Ito yung lagi binibili natin, guys. Sawa sila na laging ganun. Ah, dami kong pangit. 150 na lang. Tahong. Ang mahal pala ito. Wow, ang haba ng linis. $48 yan kan. Hanap tayo ng asparagus, guys. Bakit parang walang asparagus ngayon? Mahal pa naman dito sa loob. Times 2 yung price. Dito ka bumili. Yung asparagus nila ang pangit. Ayan. Ayan, guys. Pangit. Liit naman ito. Ito naman maganda pero maliit. Te, kitchen ko te. Kitchen yat pa te. Asam sapat? Oh, $38. $38 <laughs> guys. Oh my God. Sapat. Nasaan ang hostisya? <laughs> Mahal dito sa loob. Ilang dollar? Pangit naman ang isang asparagus nila. $38. Oh my God. Times 2. 5. Very expensive. Kitchen ko pang yaw. Kitchen eh? No, kitchen. Wow. Unsay la. <laughs> Kuy, $40 yat kan. Ginoo ko, $40. Anhin ko pa yun.
Mahal ang asparagus dito. Samantalang pag sa labas ka bumili, dalawang ganun, $10 lang. Kaya lang siya, ngayon wala silang paninda. Bili tayo ng egg, guys. Itlog is life. <laughs> Itlog is life. Bili tayo ng itlog dito kasi mura dito yung egg nila. Uy, this is one of my favorite itlog. $24 na lang. Pag sa Welcome, 30, 36. Hi, Pangyaw! 24. Mas mura dito yung paninda nila, guys. Hindi sila gahaman sa presyo, gano'n. Paghahaman na nalaman. <laughs> Punta tayo sa Philippine product, bili tayo ng salad. <laughs> May salad dito eh. Yun ang paborito ko ditong bilhin. Ay, wala. Wala silang salad. Yan, dito pag mayroon silang asparagus, mura yung asparagus nila dito, guys. Parang wala. Wala sila ngayon. Bakit kaya wala? Mura yung mga gulay nila, oh. $12. $15, dalawang piraso. Wala silang asparagus. Mura lang yung fruits, guys. Mga prutas. Dito kaya mayroon. Asparagus. Talbos ng kamote. Pag wala, ay, ayan, meron! Asparagus! Let me see. Magkano kaya yun? Sipag na ako. <laughs> Buti nga pala ya, guys. Popo kay Chen Sam ko.
20蚊份，35蚊兩份。
Yaman? 20. Oh, at least okay na. 20 lang.
廟嚟嘅喎，叔。
Sa likod ang pipiliin ko kasi Medyo okay siya. Hindi pala. Okay lang. Binalik ko yung guys, tatlo 20. Ito dito, medyo okay yung itsura niya. Tatlo 25. O, di ba? Kahit mahal siya, basta ano, maganda. Ganun. Ano mo yung mura, kung ano naman, pangit. <laughs> Joke. Pangit na nga tayo, tapos pangit pa yung binibili natin. Hindi ko tinitipid yung mga busing ko, guys. Bumibili ako ng mamahalin. <laughs> Tsaka hindi ako naglilista. Binibili ko kung ano yung gusto kong kainin gamit yung pera nila kasi sabi din nila yun. Meron kaming food allowance. Kaya pipili tayo ng maganda kasi malaki din yung perang binibigay nila eh. $500. Kaya pumili tayo ng maganda. Tatlo 25. Oh. Ayun. Tatlo 25. Binalik ko yung tatlo 20 kasi pangit naman ang itsura niya. Di baling medyo mahal basta maganda, guys. Hindi ko tinitipid sa pagkain ng mga amo ko kasi kawawa naman. Pinipili ko yung mas fresh. Yung iba, yung pinipili nila yung mura, yung sale, ganun. Para makatipid sila, pero hindi. Huwag dapat kasi kakain sila ng masarap. Marami dito mga paninda, guys. Oh, $20 lang yung mga sombrero. $20. Daming prutas dito, guys. Mura. Mura, mura lang.
看下龍啊，30蚊兩個。
$40. Yeah, medyo maulan. Baka uulan, I mean. Points. Oh. Thank you so much for watching, guys. Bye! Uwi na po ako. I love you all. Thank you sa mga nanonood sa vlog ko kahit hindi nyo ako nakikita. <laughs> Joke. Hindi nyo nakikita yung kapangitan ko. Joke. Joke, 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 joke. Babush. Love you. Mwah.